Sa kabila ng bahagyang pagtaas ng unemployment rate nitong Hulyo twenty twenty-five, nananatiling positibo ang Philippine Statistics Authority at DepDev na mas marami pang oportunidad ng trabaho ang magbubukas para sa mga Pilipino sa harap ng papalapit na ber months. May report si Naj Miravalles.
Patuloy na pinagtutuunan ng pansin ng pamahalaan ang pagpapalawak ng oportunidad sa trabaho para sa mga Pilipino. Yan ang tiniyak ng Department of Economy, Planning and Development o DepDev sa harap ng bahagyang pagtaas ng unemployment rate batay sa July twenty twenty-five Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority, kung saan naitala ang five point three percent na unemployment rate nitong Hulyo. Ayon kay P S A Undersecretary Claire Dennis Mapa, pinakamalaking hamon ang naranasan sa sektor ng agrikultura dahil sa epekto ng pabago-bagong panahon. Ngunit kumpiyansa silang makababawi ang mga sektor habang papalapit ang ber months kung saan mas maraming oportunidad at mas humahabang oras ng trabaho. Tiniyak naman ni DepDev Secretary Arsenio Balisacan na pinalalakas ang productivity at paggamit ng makabagong pamamaraan gaya ng climate smart practices at mas matibay na ugnayan sa merkado upang masiguro ang pangmatagalang pag-unlad. Bukod dito, nakatutok din ang gobyerno sa youth employment programs gaya ng Government Internship Program, Job Start at Special Program for Employment of Students upang mas maihanda ang mga kabataan sa mas produktibong papel sa ating ekonomiya. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Naj Miravalles, Congress News.